Hi guys, another day, another vlog. Second day na natin ngayon. Papasok ulit tayo ng naka-vlog. Kaya samahan niyo ako ngayon guys sa aking pagpasok. Samahan niyo ako dito sa aking pagdadrive papuntang trabaho. Kaya yun lang. Go! Alis na tayo. Pasok ng trabaho. Hi guys, another day, another vlog na naman tayo. Kailangan lang natin ng konting sipag konti. Mahirap. Bago ano? Tatlong taon and counting. Ha? Tibay ah. Tapos makwento ko nga lang pala sa inyo. Unang hawak ko pala dito sa motor na yan. Kabisado ko na. Tagal na kayo magkasama eh. Dalawang taon mahigit na.
Robinson, grabe ang haba ng pila. Ano kaya ang pinagpilahan nila dyan? Sobrang dami. Ay, ang lalaki. Nakakatakot naman ito. Nakakasimot talaga tao.
Dito nga pala mga idol, nakakabwisit yung katabi ko. Eh, alam niyo kung bakit. Tipong nakatambay ka, ayun o, nakita niyo ba yun? Binugahan ako ng usok ng sigarilyo. Umabante ako ng konti. Ngayon, ang walang hiya, umabante din, sabay buga ulit. Nananadya na. Parang gustong gusto ko na talaga yan, babae. Pektusan baga. Para matauhan. Pero hindi ko naman nasa isip ko lang yan mga idol.
Nakakainis guys.
Nakaka, ayun o, nakita niyo ba yung mga idol?
Binugahan tayo ng usok.
Pausok siya ng pausok. Pwede bang hulihin niyo yun? Nakakabwisit siya. Ay, nako. Dito nga mga idol, ayan, pababa na naman tayo dito sa Robinson. Tapos kakanan tayo dyan sa may bandang unahan. Ayan, nakakanan na tayo.
Nakakairita yung gano'n.
Tapos pababa. Pagbaba dito, kakaliwa ulit tayo para papunta naman ng Langkaan.
Ay! Sakit sa dibdib.
Ayan na, nakatawid na tayo mga idol. Ah, smooth ang biyahe natin ngayon kasi araw ng Sabado. Ayan. Dito nga sa Langkaan mga idol, tignan nyo, malinis ang kalsada kaya mabilis ang biyahe natin. Kaya, ayan, nakikita nyo naman dyan mga idol. Malinis yung kalsada, walang ka-traffic-traffic.
Tatabi.
Kapag ganito yung katabi nyo idol, sigurado mapapatabi talaga kayo mamaya. Magkikwento na lang kayo.
Malinis ang kalsada mga idol. Manggahan, General Trias, Cavite, Walter Mart. Lapit na tayo guys sa ating workplace. Ito na guys, malapit na tayo. Kakaliwa na tayo dito. Ayun na nga, nakarating na tayo guys. Nandito na tayo sa parking. Papasok na tayo. twenty-three minutes yung tagal natin sa biyahe. Oy, tagal din. Lalakad na tayo papunta doon sa ating office.
Ito, inaakyat na to, itong solar panel na to. Ang galing. Ang ganda. Ang ganda ng solar panel. Para solar, wala nang babayaran kuryente. Eh, napaakyat na ulit tayo sa, sa legendaring hagdan. Papasok dito. Hi ma'am, good morning po. Say hi to my ano, video. Say <laughs> Say hi to my ano, video.
Hello.
Say <laughs>
Hello.